Thank you, ha.
Opo. 9 po sir yung auto niya dahil babacuumin pa po namin.
Tara, kumain tayo.
Tatanungin ko si Mr. kung maliligo siya sa swimming pool.
Mahal ko, maliligo ka ba dito?
Oo.
Ayan, maliligo tayo dito. Mamaya. Punta muna tayo dito. So breakfast. For breakfast muna tayo.
Siyempre, bago tayo maligo, mag-breakfast muna tayo. Bali po yung breakfast namin na yan, kasama po sa package na binayaran namin kahapon ni Mr. Breakfast menu. Bali, ang nagustuhan namin ni Mr. John is bansilog, tsaka yung barbecue. Yan. Kakain muna tayo syempre. Kami lang dalawa ni Mr., hindi kasama yung mga bata gawa ng tulog pa sila. Siguro napagod kahapon. Excited na ako. Pagkatapos mag-breakfast, maliligo kami ni Mr. sa pool. Samahan niyo po kami. Habang hinihintay ang breakfast, lakad-lakad muna kami ni Mr. Then, papakita ko lang ng konti yung view ng resort. Konti lang kasi hintay namin yung breakfast eh. Diyan lang. So, ayan, pakita ko sa inyo. Tingnan niyo, ang ganda ng araw, no? O, si Mr. nakaupo na pala siya dun. Ang sarap dito, ang ganda dito. Panigurado. Talagang mag-i-enjoy kayo pag pinuntahan niyo to. Kasi kami, sobra kami nag-enjoy ni Mr. Siyempre, pati yung mga bata. Pati si Raisin. Sobra po kami nag-enjoy dyan, lalo kahapon. Ayun nga, naligo kami sa dagat. Na-share ko sa inyo, napakita ko sa inyo sa part 1 ng aking vlog. Bali, part 2 po ito. Gawa ng kung pagsasabayin ko po yung part 1 at part 2, sobrang haba po. Baka isang ligo tayo matapos. <laughs> Char! Ayan. Talaga hindi namin kasama mga bata kasi tulog pa. 2 days lang po kami dyan pero super nag-enjoy kami ng sobra-sobra. May mga tao naman po dyan sa resort. Kung makikita niyo, bihira lang ang tao. Gawa ng, yun nga, hindi naman po bakasyon yan.
Holidays po yan. Ng Christmas, New Year, yan. Medyo yung init po niyan, hindi siya sobrang init. Napakasarap sa pakiramdam. So ayan, medyo ipakita ko sa inyo yung view habang nakaupo kami ni Mister. Napakaganda ng dagat, tapos sabay sunrise, diba? Ayun si Mister, sabi niya, magduduyan-duyan lang muna daw siya habang iniintay yung breakfast namin. Namiss niya ata yung duyan niya nung bata siya. <laughs> Ay, kakamiss naman talaga ang duyan. Sana sinamahan ko si Mister. May duyan po yan eh, paikot. Excited na ako doon sa breakfast ko. Ang tagal ah. <laughs> Dami kasing umorder dyan eh. Halos sabay-sabay kami nagpunta dyan. Ayan. Habang iniintay, oh, sweet-sweetan muna kami ni Mister. Ini-enjoy lang namin talaga yung resort, yung view, yung ambience. Talagang super, super masasabi mo mag-i-enjoy ka talaga dyan sa pupuntahan mo na yan. Napakaganda po kasi. Kung kayo po ay naghahanap ng resort na maganda at talagang mag-i-enjoy kayo, kasi meron po yung swimming pool, meron ding dagat. Oo pala, meron po pala dyang basketball court, pwede kayo mag-volleyball, mag-badminton, may jet ski, may bangka, pero separate po ang bayad nun na pag umarkila kayo ng bangka. Opo, ganun po yun. Magkaiba talaga siya. Kahit saan naman po eh, magkaiba siya. So, ayan, tayo na namin yung breakfast. Ayan, sa wakas, dumating na ang aming breakfast. Pwede na tayo mag-breakfast, mga kababayan. Actually, 10 years namin inintay ang breakfast na yan. Gutom na gutom na kami bago dumating. Yun, pang 100 po kami. <laughs> Joke, char lang po yun. So, tara po, mag-breakfast po tayo. Talagang i-enjoy natin to. Itong bakasyon na to, kahit 2 days lang, talaga namang napakasarap talaga. Kinakausap ko si Mister. Sabi ko sa kanya, sana maulit-uli. O kaya sa susunod, makakapagbakasyon uli kami kahit 2 days, 3 days lang. Sa iba naman kami pupunta. Habang nandiyan si Mister, i-enjoy namin yung magkasama kami. Kasama siyempre yung mga bata.
May araw. Ang Bebe Raisin.
Ayun na, walang tubig eh.
Mamaya maliligo na kami. Yan kanina nakapag-breakfast kami ni Mr. Sinundo lang namin sila.
Tubig yung dagat.
Sabi tataas daw yan pagdating ng 9. Ay, wala pala akong relo. Ayun si Mr. Nauna na dun. Oh, naglalakad, mag-isa.
Dito kami ngayon guys ni Mr. sa swimming pool. Tulad ng sabi ko sa inyo kanina, pagkatapos namin mag-breakfast, sa swimming pool tayo. Ang sarap dito. Ayun yung dalawa guys, kung makikita nyo. Umorder ng breakfast. Dito tayo. Ay, sarap oh. Oh, si Mr. Ah. Ayos. Sarap dyan ah. Yun, dito tayo. Ay. Saan to pwede?
Dito sa likod.
Sa likod? Baka mabutas eh.
Lagay mo to dyan, oh, cellphone.
Mister.
Hindi rin waterproof.
Ay, nako. Okay na. Dami alam talaga. Ah. Ayun, si Mister oh. <laughs> Paano kang nadulas? Baka madulas.
Yan, patay.
Eh, malalim.
Hindi, mababaw lang. Nandun na malalim sa may bagsakan ng mga
Doon?
Dahan-dahan ka lang.
Ah, ba't madulas dito? Ay, ang lamig, di ba? Nakakalunod ba?
Instagrammable.
Teka, nakatiwarik yung ano ko. Nakatiwarik yung aking ano, cellphone. Kaya nabantayan ko.
Yeah. Instagrammable. Dito ka dito. Dito. Dalawa to. Oh, lumusot ka sa ilalim. Check ka sa ilalim.
<laughs> Wala pa. Ay, ang lalim na.
Dito malalim.
Paano bumalik? Ayoko. Ayun. Eh, abot ko na.
Ayan, magsawa ka, kapopose. Ting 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 ding dong. Malmon million views. 1 million views na po ito. Ito, ang viral na viral. Ang Serena. Ang Serena ng Calatagan. Ayan po. Ayan po, viral na viral.
May merong mag-i-slide. Ayun, sa taas. Ayan sina kuya mag-i-slide. Tayo natin. Mag-i-slide sina kuya. Ayun. Ayun, sina ate. Nasa taas. Mag-i-slide. Medyo takot kasi ako sa taas. Sa ano, mataas, sa height.
Hindi naman yung mag-overlap.
Oo, kasi ano siya, no? Parang kulob. Ibig sabihin, I mean, eh, ano, mataas yung pagkakaano sa gilid, no, pang. Pero takot ako. Takot ako sa mga, ano, mga matataas. Hintayin natin sina Ateng. Ayan na, mag-i-slide na sila.
Hindi ba yan mag-overlap? Ha? Di ba yan lalampas ka? Pag ano? <laughs> Baka lumampas ka.
Mukha naman siyang safe kasi yung gilid niya. Ayun na! Ayun na! Tayo na lang pang iniintay. <laughs>
Pagtapos nila tayo.
Ayan na sina Ateng. Pagtapos nila kami. Ayun! Kaso mo, safe naman. Ayun o. Ay, sarap naman. Ateng, kaway-kaway. Meron pa isa. Ayan, sina Kuya. Ayun.
Mama, umaakyat sa taas. Mag-i-slide sila.
So, ayan, samahan nyo kami. Tulad ng sabi ko kanina, itatry namin. Nagpakuha ko ng video dito sa anak ko para, ayan, ma-share namin sa inyo. Kahit natakot ako, go lang. Kasama naman si Mr. Kayang-kaya yan. Bali nga pala, kanina naka-t-shirt ako. Ngayon, pinaghubad kami nung ano, nagbabantay dyan. Ni Mr. kasi yung damit daw namin, hindi pang swimming pool, o, diba? <laughs> Pero maya-maya, nagsuot ulit kami ng t-shirt dyan. Bawal kasi daw. Ayun, pag-akyat namin sa slide. Yun, naghubad na lang kami ng damit ni Mr. Ayun. Ang sarap naman. Kami na susunod dyan. May mga tao naman kaming kasama, hindi kami-kami lang. May mga dumating pa. Ayan, hintayin lang natin. Nandun pa kami sa taas. Tagal namin umakyat eh. Alam niyo na kung bakit matagal ang akyat namin. <laughs> Kasi takot ako eh. Medyo dahan-dahan lang lakad. So, ayan na. O, diba nakakatuwa? Naka-slide na rin kami ni Mr. <laughs> Nag-enjoy si Mr. Ilang beses din namin yan. Siguro mga 3 beses din kami nag-slide dyan. Ayan na yung aming apo. Kasama na nila maliligo.
Get jackpot ka talaga. 6 feet na yan dyan, ano ba?
Ayun, ang bebe, maliligo na. Hanggang dito lang, kamo. Ayun, ang bebe namin, maliligo na. Aligo na! Aligo na! <laughs>
Tara, picture ako.
Hindi siya aano dyan? Teka, teka, teka. Ay, ito, ito, ito. Nakaligo din sa pool. Ayan, nakakatawa naman. Happy-happy ang bebe namin.
Ah, swimming ka ba?
Swimming, swimming. <laughs> Swimming siya, oh. Swimming ang bebe.
Hello po! Ayan, palabas na kami ngayon. Pa-out na kami dito sa resort. Sobra kami nag-enjoy dito sa resort na to. Sobrang ganda. Doon sa dagat medyo konti kasi gawa ng low tide. Walang ganong tubig, mababaw lang. Tapos, pero masarap, mainit yung tubig niya. Tapos nag-enjoy kami ng sobra doon sa swimming pool na share namin sa inyo. <laughs> Taba ching-ching. Basta dito si Mr. Sobra akong tumataba. So ayan, maya-maya uwi na kami kasi sunduin kami muna dito ng ano susundo sa amin, ng staff, tapos ihatid kami dun sa parking. Uwi na rin po kami ng 12. Yun ang out namin dito. Sana po nag-enjoy kayo sa aming share ngayon, family bonding adventure. Thank you po. Maya-maya, mag-out na tayo. Ito na pong aming sundo. Papunta ng parking. Ayan ang mga bagahe. Ah, di battery. Parang siyang e-bike na po. Ang dati.
E-bike nga.
E-bike nga.
Electric, electronics bike.
Magaling si Marianne. <laughs> Dito nga yung init. <laughs> Ay, ang baby to. Uwi na po kami.
Bike.
Summer siya.
Yung dagat niya, hindi ganyan.
Okay.
Ano po, oo.
Mababaw.
Maaga pa, maaga po. Gabi pa siya.
Gabi pa siya naglo-low tide.
Ah, okay.
Hapon. Doon sa isa naming branch, sir, hindi din nag-low tide.
Ah, saan yun?
Club La Ea sa San Juan.
San Juan, Batangas.
Ah, okay.
Malalim yung tide. Pero hindi po siya malaking resort.
Nag-enjoy po kami sobra dito sa bakasyon namin. Kahit 2 days lang. Sobrang nag-enjoy naman kami.
Baka naman no.
Pauwi na po kami ngayon. Bakasyon. Adventure. Tama-tama. Mainit siya. At hindi maulan. Ayun.
Tulad mo.
Palabas na tayo ng resort. Pauwi na po kami. Sana po nag-enjoy kayo sa share namin na to. Family bonding. Let's go! Pa-Cavite na tayo ngayon. Ayan, sa mga bago pa lang mga kapanood. Subscribe niyo po ang aming channel. Thank you po, Family Vlog. Ayan, medyo umano na siya. Uwian na.